Mga kapatid, nasa ating po StreamYard si Congressman Roman Romulo, ang chairperson po ng House Committee on Basic Education sa napaka-importanteng paksa this morning. Congressman Roman, maganda umaga po.
Yes, magandang umaga, Sir Ted at Ma'am DJ Chacha.
Opo.
Magandang umaga po.
Paumanhin po, alam po namin kayo napakaabala, pero ito pong isyong ito ay napaka-importante rin po naman. This morning po, Congressman, nakapanayam namin ang direktor ng DepEd NCR at kanya kinukumpirma na may problema po sila sa mga teachers po, particularly math and science, dahil marami daw po ang nagsisialisan. As a matter of fact, 1,700 ang pinakahuling bilang sa kakulangan po ng mga guro. Example po lamang, QC Science High School, mga 7 mahigit ang wala pa pong teacher ng trigonometry at maging science. Ngayon, ito rin po'y kinukumpirma ni Secretary Angara sa Senate hearing na malaki pong problema ng DepEd ngayon yung exodus ng ating mga guro. Kayo po sa Kamara, ano po ang inyong maaari maging tugon at solusyon dito?
Yes, una, Sir Ted, ano, tama po 'yun. Talagang nagkakaroon tayo ng shortage lalo na sa specialized classes. Pero ang sinasabi po namin 3 weeks ago pa po, binanggit na rin po namin ito sa Department of Education. Una, talagang meron pong mismatch na nangyayari. Ano yung mismatch po na ito? Nakita po natin na meron mga guro na nagtuturo po sila ng subject na hindi nila specialized yon. Sabi namin, pansamantala, tingnan na po lahat yon. Baka meron tayo mga guro na pwede naman sa science and math, iba yung natuturuan. Example, Sir Ted, ano, nakausap namin sa isang committee hearing last year pa po at nasabi namin sa DepEd to last year pa po. Nakausap po namin ang DOST dahil ang DOST po, meron silang tinatawag na DOST scholars. Sa ilalim ng DOST scholars po nila ay merong return service yun na 2 taon. Base po sa committee meeting last year, lumalabas na yung mga nagre-return service po na DOST scholars po natin ay sa totoo, medyo hindi na ganado na mag-apply sa DepEd schools natin dahil pagdating nila sa DepEd schools, hindi rin po sila nalalagay doon sa mga subjects na pinag-aralan po nila katulad ng science and math. Kaya sinasabi po natin 3 weeks ago po ito sa Department of Education, isa po yun, tingnan na po nila yung, meron tinatawag po dyan student form number 7 na sinasubmit po yan sa ating division offices. Siguro tingnan na po nila unang-una yon para sa matching. Pangalawa po, talagang kailangan na po natin talaga siguraduhin yung ating career progression. Isa sa mga rason na nakita ko po at sinabi rin sa amin sa Committee on Higher Education kahapon, na rason ay dahil greener pastures eh. Dahil nagtatagal po talaga. Nagtatagal po talaga teacher 1. Marami nagre-retire teacher 2. Eh, anong klaseng karera po para sa kanila yon? Itong teacher career progression po na meron namang IR based on an EO ay dapat po ay siguro talagang Unang-una, i-disseminate widely na. Na unang-una, nagkaroon na po tayo ng tinatawag na Teacher 4, 5, 6, 7 na may katumbas na salary grade. Nagdagdag na rin po tayo ng Master Teacher 5 na katumbas po ng highest salary grade, ng salary grade ng highest principal po ng bawat paaralan. Ngayon po, dahil dito, magkakaroon po tayo ng career progression. Hindi ka po katulad nung dati po na Teacher 1, 2, 3. Tapos ang hirap pa po, ang daming requirements. Merong quota, merong kung ano-anong mga required conditions. Again po, pansamantala rin ito. Pangatlo po, pasensya na Sir Ted, i-improve na rin po natin yung sa higher ed natin. Kailangan na rin po talaga ng kalidad na edukasyon doon sa higher ed natin at tutukan po natin yung tinatawag na functional literacy. Kasi nangyayari po, hindi, ang sinasabi sa amin sa Committee on Basic Education, mga 2-3 weeks ago, marami pong guro, dahil ang sinasabi natin, mag-focus muna tayo sa reading comprehension, mathematics, sa 1 to 12 for 8 weeks para makahabol na yung mga students na sinasabi na left behind na. Ang sabi sa amin, hindi nila ma-implement agad-agad yan. Una, kailangan ng budget. Pangalawa, ang sinasabi sa amin ng iba naming miyembro na mga teachers dati na ang totoo niyan, hindi naman raw lahat ng teacher na train ng mabuti para sa reading comprehension at sa basic mathematics. So may mga kailangan gawin habang yung mga external factors po katulad nung pagbawas po, baka naman pwede naman nilang matingnan yung hiring process, baka pwedeng medyo ma-shortcut yun. Pangalawa, yung admin work. Siguro, wag naman madaliin ng hustong-husto, pero yung mga kailangan po na o pwede na na mailipat sa mga admin assistants, ay maumpisa na po. Anyway, may items na po na dagdagan this year at may items rin po dadagdagan next year. Importante kasi rin po ay malagay rin natin medyo conducive po yung education setting natin sa bawat paaralan.
Ano po ang tugon sa inyo ni Secretary Angara during the budget hearing sa mga problemang binanggit po ninyo? How fast can they act on this ho muna, itong mga proposal na ito, gaya nga ng yung pong progression ng mga guro bago natin pag-usapan yung kanilang dagdag sweldo? Go ahead, sir.
Yes, unang-una, of course, pinirmahan naman niya po yung IR at alam ko naman, at kilala ko si Sec Sonny, gusto rin naman po niya ma-improve yung quality of education. Pero hindi talaga kakayanin ng DepEd lang po yan. Ano? That's why maganda rin po na lahat tayo, sinasabi ko rin po sa ibang mga mambabatas na author din naman po nung a similar measure po on career progression, na ipamalita na po nila sa mga SDO nila, sa mga principal nila, kasi kailangan po talaga kumalat po ito, yung career progression, para magtanong rin yung mga teachers natin, ano ba tong career progression? Anong pwede namin, paano kami aangat dito? Ano yung mga tinanggal ninyo? Ano yung mga obstacles and challenges noon na tinanggal nyo na ngayon?
Okay. Opo. Pero, Congressman, we have to be more pragmatic about this issue now kasi kung yan ay pinapangako, career progression, mga ito pong binabanggit nyo na pagbabawas sa mga load nila, ako na teacher, Eh, naghihintay ako ng offer sa abroad. Eh, kung matagal pa itong pinapangako ng gobyerno, definitely aalis ako. So, dito ho ba, ano ho sa inyong, kayo ho mismo, alam po naman natin, policy po lamang po kayo, pero kayo po mismo, ano pong inyong gustong gawin dito para mapabilis ang lahat ng ito? Kasi sabi nga po ninyo, tulungan dapat dito lahat na.
Yes. Sir Ted, ano, meron talaga kami inihain sa Department of Education na ngayon po kasi nagko-complain rin po ng marami rin pumunta sa committee ang mga members din sinasabi sa amin na ang sinasabi ng mga guro sa kanila, overburdened na rin po sila sa work.
<clears throat>
Napakaraming subjects, napakaraming competencies. Nakita rin naman po natin base sa international assessments, sa national assessments natin, at yung sa EDCOM 2, yung pag-iikot po niya, talagang meron mga basics na kulang na. Baka panahon na na mag-focus muna tayo doon sa basics. Huwag na po natin masyadong i-congest yung curriculum.
Okay.
Balikan po natin, i-review natin kung doon na muna tayo sa reading comprehension, grade level appropriate po, at saka mathematics grade level, even for just para magka-respite lang, magkaroon lang po tayo.
<clears throat>
Tapos pagka na yung mga learners po natin, napahabol natin yung mga sabihin natin struggling, matalino naman ang learner, on their own po makaka-research sila. Alam ko pansamantala lang ito, Sir Ted, pero talagang sa totoo lang, kailangan sabay-sabay natin gawin eh. Sabay-sabay yung information sa career progression, yung pagbawas muna nung curriculum, yung i-decongest yan, para gumaang rin, mag-enjoy rin po ang bata sa kakapasok. Dapat po marunong siya ng basics. At yung mga teachers po natin, ay maka-break rin at maka-focus po dun sa pinaka-basic muna habang inaayos po natin yung hiring procedure natin.
Opo.
Kasi kung 6 months, it takes 6 months to hire a teacher, medyo mahaba rin po yun.
Opo.
May pangangailangan na yung mismatch po, medyo nakakasubmit na rin po ang EDCOM sa kanila.
Opo. Opo. Aha.
Medyo yun talaga, double time na rin po sana yung pagtingin ng mga mismatch para may ayos din po natin.
Okay. Opo. Sige po, sir. Pero again, ano, sabihin ko po ulit ang katagang ito, no, to be more realistic about what's happening, no? Sa ngayon, hindi ba kayo naaalarma ho dito sa sitwasyon na ito? Dahil nga, kami, ako ho, no, bilang lolo, bilang mga magulang, ang iba ho nababahala nga sa mga pangyayaring ito. How soon can Congress act on the additional dagdag po na sweldo ng mga guro? Yung basic ko na kanilang reklamo ho dito, hindi na po sapat yung 27,000 na entry level para sa mga guro, considering nga po sa hirap ng buhay po ngayon at yung pong tukso na mag-abroad sila.
Yes, sir. Alam niyo po, last year pa po nakahain yan sa amin, yung pag-angat ng salary grade. Ngayon po, medyo nagka-hiatus lang dahil may budget hearing.
Aha.
Pero right after the budget hearing po, ay hopefully take up na rin po ng Committee on Appropriations yung aming bill doon na pag-angat ng isa.
<clears throat>
Ang sinabi po sa amin sa isang meeting bago mag-break para sa budget deliberations, ang sabi sa amin ng Committee on Appropriations ay kung pwede bigyan lang sila ng konting oras lang dahil mag-i-introduce na rin po ang executive sa Congress ng pag-increase rin po yung kanilang version naman ng pag-increase. So hopefully po right after the budget hearing magtugma-tugma na po lahat.
Opo. Okay, kasi po Congressman, hindi po sa minamaliit natin, binibigyan po natin ng pagkilala at pagdakila ang ating mga uniform personnel, mga sundalo, mga pulis na nagbubuwis po ng buhay para sa bayan. Hindi ho natin minamaliit yun. Pero meron pong pahayag ang liderato ng Kamara na mayroon ho na naman silang uunahin daw na taasan ang sweldo ng mga sundalo at pulis. May ganun po ako nabalitaan. Hindi ho natin minamaliit yun ha. Pero sir, ang mga wala ho naman, sorry po ah, baka lang ho ito'y makitid na kaisipan, pero wala ka naman narinig na mga sundalo kaya po'y pulis na pinapirate sa abroad, di ba? Na nag-aalisan sila kasi po may mga offer sa kanila sa ibayong dagat. Hindi po ba? At nagkukulang tayo ng recruitment sa mga pulis o gusto magpulis, magsundalo. Ito po, mga guro ito. Ito po yung pundasyon ng ating kabataan. Eh, 27,000 lang po ang entry. Ang mga sundalo po ngayon, nasa magkano na ho ba't 29,000? Tama ho ba ako dito? Pakicheck mo nga, big boy. Hello?
Sa atin po, sa teachers, ang entry level more or less mga 27 po.
27 nga po. Ang mga sundalo po ngayon, 29 ang entry level po sa AFP. Sa PNP po, 29, pati po sa mga ang AFP, 29,000 ang entry level. So doon pa lang po may kaibahan na po. Again, hindi ko minamaliit. Kasi po kung uumentuhan sila, kailan pa po ang mga guro?
Tama po.
Kung ubos na po sila. Kung marami na po mga class ang wala pong teacher. Ito po sinasabi ko, hindi ba kayo nababahala po dito na ito po'y bagay po na kinakailangan talagang aksyon ng kaagad dito at di na ho tayo maghintay po ng pagkatagal-tagal na panahon?
Well, Sir Ted, sa totoo, no, kaya siguro ako kahit papano ay hopeful pa rin kasi kinakausap naman po talaga natin yung House leadership, ang Committee on Appropriations. Hinihintay lang po natin talaga ang pagbalik sa amin ng DBM. Ang DBM ang nagsabi kasi po sa Committee on Appropriations na meron silang proposal sa salary increase ng ating mga government employees. Doon natin makikita po kung ano yung proposal nila. Kaya sa totoo, Sir Ted, ano, kahit tingnan po niyo yung records, from the start of Congress, pinag-uusapan na po namin ito sa committee hanggang sa House leadership, at ang inihintay lang po namin talaga ay yung pagbalik sa amin ng DBM tungkol dito sa kanilang counter, yung kanilang proposal naman ng pag-increase ng salaries. Yun naman po ang totoo.
Opo, opo. Congressman, ako po'y ano ho, no, gumagalang din sa inyo pong hanay dyan sa Kongreso. Pero hindi ho naman kaya talaga, pag pinag-uusapan po natin ang pagprioridad sa pera ng bayan, so usapin po ng benepisyo ho ng ating mga guro, mukha po talaga yatang hindi po naaayos mismo lamang yung paglalatag sa paglalaan ng pera sa dapat paglaanan ng pera. Hindi ko po, again, alisin ko dito, Congressman, yung usapin po ng politika sa mga binabanggit ni VP Sara. Ang sinasabi niya, doon sa NEP, alam po naman natin yan, yan po ang President's budget, no, para sa DepEd, 5 billion po lamang ang nakalaan para nga sa school building.
Okay, 5 billion. Pero pagdating po ng approved budget, naging 15 billion na. So dito po, singit daw ito ng mga kongresista sa kung saan-saan po nila mga proyekto sa classrooms na hindi rin po alam ng DPWH. So kung meron ka na idadagdag na 10 billion agad-agad sa kagustuhan mo na proyekto sa iyong distrito na classroom na hindi po alam naman ng DPWH at nagugulat din sila, eh bakit di unahin itong pera paglalaan ng sweldo ng mga guro? Congressman, there's really something wrong somewhere.
Actually, Sir Ted, sa akin naman po, no, dapat isabay po yan kasi yung isang sinasabi rin sa atin ng teacher groups ay talagang sinasabi nila kulang na ng classrooms kaya napakalaki rin po nung kanilang mga class sizes ngayon. Ang sinasabi nila, yung ideal ay mababa natin sa 1 teacher is to 35 yung ratio. Para magawa natin yun, nakita rin po natin napakalaki rin ng kakulangan. Tama po kayo, pero naniniwala ko dapat nga pagtuunan at kung maaari po, kasi hindi naman lahat matutugunan talaga yung sa classroom kasi may buildable space problem rin eh. So kailangan po, yung hindi kakayanin po doon talaga at isabay po natin yung talagang pagbibigay po ng focus dito na sa pag-increase para sabay-sabay, hindi rin naman po natin pwede resolve in one by one eh.
Mm.
Kasi sa totoo, sabay-sabay siya eh.
Opo, opo.
Yung problema po yun, it's in one bunch of ano eh.
<laughs> Oo. Oo.
Oo, na mga problema po eh.
Opo, pero hindi ba kayo nagtataka, Congressman? Ang DepEd, ano ho, ang laki-laki ng budget for classroom ay pati repair, pero hindi nga po nagagamit yung pera. Hindi pa nga ubos yung pera, meron naman dinadagdag ho ng malaki na naman. Yung pong punto ho natin dito, hindi ko ho alam kung gaano ho kayo kaaktibo sa deliberasyon na ito, pero it really makes sense, no? Na kapag ganito ho kalalaki ang perang inilalaan sa building ho, sa construction na kailangan na kailangan natin, pero hindi naman po nagagamit, eh ba't di mo na unahin yung may paggagamitan?
That's right.
Sweldo ng teachers, sigurado magagamit yun.
In fact, Sir Ted, ano, dapat nga tingnan rin yung hiring process natin kasi sa totoo po, no, even yung number of teachers na kailangan i-hire taon-taon, hindi rin po nakakamit yon dahil napakahaba po ng proseso. So siguro, tama rin kayo, i-bring up natin ngayon yon na dapat ay kung hindi rin natin magagamit lahat ng budget para sa new hires at hindi rin nagagamit yun sa end of the year, baka nga panahon na na talagang mag-focus muna tayo dito sa nakalaan una-una sa career progression at yung salary increase.
O yun nga po, sige po.
Hindi lang po sa school building ha, meron rin po tayo yung number of teachers na target natin i-hire per year, hindi rin po naabot yon.
Opo, opo. Opo. Mhm. Mhm.
So hindi rin nagagamit yung budget na yon.
Opo. Sige po. So, sir, kayo po bilang chairman po na napaka-importanteng komite para po sa paghahanda sa edukasyon ng ating mga kabataan, anong aming asahan po sa inyo? Dito po sa ating pinag-usapan na ito and the real fact, no? Ang totoo pong sitwasyon na ngayon sa Metro Manila alone, 1,700 ang kulang ng mga teachers at ang karamihan sa kanila ay math and science teachers na kung saan din po naman na naman po dadaan sa PISA itong ating mga mag-aaral, baka na naman po tayo bumagsak.
Yes. Unang-una, no, unahin ko na po yung PISA. Hopeful ako next year, pero again po, no, yung reforms, pabayaan rin po natin na pumasok muna. May gestation period din po ang reforms. In fairness sa DepEd, kakapasok lang ng ibang reforms. Kung tumaas tayo next year, maganda po yun. Moral booster po yun sa atin lahat. Pero again po, let us make the reforms, yung gestation period na para ma-implement siya properly. Pangalawa, sa tanong mo, Sir Ted, sa totoo lang, tuloy-tuloy po yung gagawin natin at siguro papaigtingin pa natin yung lalong-lalo na yung pag-raise po ng issues, hindi lang sa House, pero mamaya po may meeting rin po kami sa EDCOM 2, meeting po between the senators and the congressmen tungkol sa edukasyon po natin para pareho po natin maitulak both in the House and in the Senate.
Okay, sige po. So sa
Yes.
pinakadulo po ng ating diskusyon na ito, opo, ano po ang estado ng problemang ito? Ito ho ba'y nakakaalarma na ngayon? Ito pong kakulangan at patuloy pong lumalaki na kakulangan natin sa mga teachers.
Sa totoo, Sir Ted, alam ko yan yung initial reaction, pero marami rin po kami talagang reforms na ginagawa on the ground, including the TEC po.
Okay.
Sa totoo, isang problema po natin, coordination between the education departments. Wala ho talagang coordination dati. Ngayon po, nakita natin may cabinet cluster na based on a resolution.
Okay.
Na-appoint na rin po yung bagong TEC head, yung executive director.
Okay.
Dati po, hindi rin DepEd po yan. Nakikita po natin may reforms. Kaya siguro sa akin po, bagamat nakita natin talagang may problema, pero hopeful po talaga kasi ako dahil nakikita ko ang daming stakeholders na nagtutulungan na rin po talaga.
Opo. Opo. Yes, sir. And we are so glad to hear that from you, Congressman, na ngayon po, let's give the new secretary the chance and please, ang amin po, we beg, plead, and pray that we move faster than usual.
Yes. Tama po kayo.
Mabuhay ka, Congressman.
That is correct.
Salamat po, Congressman Roman. Thank you, sir. Salamat po. Mabuhay.
Thank you.
Opo, si Congressman Roman Romulo po, ang chairperson po ng Basic Education Committee in the House of Representatives.
TedFailonandDJChacha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.